Dito po tayo sa pwesto ng aking kumparing Alan. Alamin po natin yung presyo ng kanyang sopiyang kalabasa, siling panigang, upo at talong. Alamin natin kung anong klaseng talong to, anong variety. Paring Alan, good morning. Paring Alan, ano magkano ngayon asking price mo yung turing natin ng Sophia?
35.
Oh, ito napakaganda po ng Sophia ng aking pare. 35 lang po per kilo, 350 per bundle. Ay, yung siling panigang mo pare.
Hindi na nabili, tatlong araw na yan.
<laughs> Ala, G, ano lang, 10 kilo yung yata per kilo, no? 100 per bundle, mga ganon. Wala na.
50.
I think, kalahati pa pala yung nasabi ko, 50. Oh. Pare, ano tong, anong variety ng ano mo, ng talong? Ha? Propelica, magkano yung asking price ng Propelica, ano natin?
27.
Magkano?
25, 27.
Napakamura din pala. 25, 20, bagsak presyo. Eh, yung ano pa to, upo natin, ano yon variety?
7.
8, 7, ano yung balag? Napakamura naman yata ng mga gulay, ano? Sobrang mura pala ng gulay. Maraming salamat, pare. Ayan. Dito sa tabi ni paring Alan, si Madam Lilibet. Ang dami niya magagandang bonitong ampalaya, oh. Kagaganda ng bonitong ampalaya. Meron din siyang okra, meron din siyang papaya, meron din siyang upo at yung mestisang ampalaya. Alamin muna natin umpisa tong ampalaya niya. Yan. Alamin ko lang, sandali lang. Excuse me, sir, boss. Istorbohin ko to. Marinela, magkano yung bonito nating ampalaya?
30 po ang asking.
O, 30, 300 per bundle. Pero napakaganda ng kanyang mga bonito. Sa okra natin ngayon, magkano?
20 po asking.
Mura yata yung mga gulay ngayon.
15 tawad.
Oh, <laughs> 20, kita natin ang 15. Eh, yung ampalaya, ano ampalaya ito, mistisa?
Galaxy po.
Galaxy, ito palang Galaxy. Magkano yung Galaxy natin? Dami.
55 po ang asking.
55. Bumaba din ang ampalaya. Ay, yung ano natin, papaya.
Papaya, 180.
180. Eh, yung upo natin.
Magkano ba ang palaya natin ngayon?
Upo, 150.
Ano yung balag?
Balag po.
Ayan, salamat.
Bebet, magkano ang palaya natin ngayon?
Ayan po aking ay, anong talong yun?
Mucho.
Magkano mucho?
35.
35. Yan po ang mga asking price ng gulay ni Madam Lilibet. Ang nakausap ko po si Madam Marinela.
Dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally. Ang dami ring gulay ni Ate Sally. May talong, may siling Taiwan, panigang, bonito, ampalaya. Alamin po natin yung kanyang mga asking price ng kanyang mga gulay. Dito tayo sa pwesto ni Ate Sally. Medyo napuna ko, blooming si Ate Sally ngayon eh. Eh sir, blooming ba si Ate Sally ngayon? Ayan, ayan, blooming na blooming daw. Ay, nako, medyo ano yun ah, medyo komplikado yun ah. Alamin po natin kung talagang blooming na blooming ang Ate Sally natin. Sir, tatanungin ko yung love life.
Hindi, wag na.
Wag na. Ah, secret lang. Ayan, wala ko. Ayan, okay. Okay. Magaganda rin tong siling Taiwan ni Ate Sally natin. Ere, oh, yung mucho ni Ate Sally. Ang kaganda, oh. 40 yata. Alamin natin. Ang daming gulay ni Ate Sally.
Paano bang subukan mo? Subukan mo.
Ayan, may miracle pang dumadating si Ate Sally, oh. Punong-puno. Maliit lang tong kanyang pwesto. Pag dumami, pag maraming gulay ang dumating. Yan ah. 40. Dito daw 35. 40.
Nagpipipino ka ba?
Yun, pipinong puti, 30. Nakikinig na lang tayo sa sinasabi ni Ate Sally. Ate Sally, ito ang palaya mo, magkano?
Dito, dito.
64? Yan.
36, sigurado ka na.
Mura, mura lang yung ampalaya eh. Napakamura. Ayan oh, yung ano, yung miracle. Yung kalabasa mo dumadating, Ate Sally, magkano yan? O, 30 ang hinihingi. Yan. Medyo busy si Ate Sally, mahirap makausap dahil napakaraming gulay ang dumadating at maraming bumibili sa kanya.
Sino bakla meron? Kano ba?
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay June 27, araw po ng Huwebes. Isang makulimlim na araw na naman po ang gagamitin natin pag-update ng mga asking price o turing ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo sa aking video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang panindang gulay. Tandaan niyo po ang itatanong natin ay ang asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bagong daan lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget pare ko, to subscribe our channel para naka-update po tayo araw-araw sa lahat ng presyo ng mga gulay dito.
Pare kay.
Yan. Pwede din po natin i-like, bigyan po natin isang magandang like para naman po sa tulong sa ating video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at i-like, share na po natin ang ating video at samahan niyo na po mag-update. Bago po natin ituloy ang ating pag-update, shoutout muna po kay Madam Juniper Kiming Gawat po ng Pantabangan Nueva Ecija. Isang magandang araw po sa atin dyan, Madam. Kay Madam Juniper Kiming Gawat ng Pantabangan Nueva Ecija. Enjoy po sa ating panonood ng ating video. Salamat po sa suporta. Dito kay Maymay, alamin na natin kung may pagbabago na naman sa kamote. Maymay, magkano na yung malaking kamote? O, ganun pa rin, 50, malaki sa medium, 30 sa small, 200, ay, 200 per bundle dito, 380 dito, 500. Ayan, ito 500. Sa sampalok natin, ayan, ayaw nang bumaba ng sampalok, no? 500 isang bundle dahil 10 kilo siya. Kung idadaan natin sa per kilo, bali ano lang, 50 per kilo. Salamat, Madam Maymay. Yan po. Time check po natin, alas 10 ng umaga. Napakarami pong gulay ang dumadating dito sa ating baksakan. Dito po may nakita akong talbos ng sili. Ano. Talbos ng sili at ng patolang kinis. Alamin natin sa beshi ko magkano itong kanyang patolang kinis pati talbos ng sili.
Yan, pinapakita niya po yung mansion niya na pinapagawa. Ganyan po kayaman ng ating besi. Ayan na, malapit na matapos yung...
Sa Amerika.
Ilang floor ba yan?
Sa Amerika yan.
Hindi, sa iyo ba ilang floor ba yung pinapagawa mo? Third floor, di ba?
Second lang.
Ah, second. Eh, magkano yung patolang kinis mo ngayon, Besi?
Amerika yan. Anak. 20.
20. Eh, yung ano, yung talbos ng sili.
Ha?
Talbos.
Talbos. Hindi nga mabili, matumal eh.
Eh, magkano nga asking mo?
50.
50. Ayan na. Ito, 20 per kilo dahil 10 kilo siya, 200. Ito, 50 daw ang talbos ng kanyang sili. Eh, patola ang palikpik. Eh, magkano yung ganito madaming patola natin palikpik na ganyan?
40!
Oh, eh, kaya Arol, kapogi naman itong in-interview ko. 40. Ito nga na mustasa.
35, 30.
35. Yan.
Boss ko, ilayo po natin.
Yan. Salamat. Dito kay ano, kahirap dumaan dahil ang dahil dumadaan, no. Dito, napakaganda ng siling Taiwan ni ano, ni Rosa. Rosa, magkano yung ano natin ngayon, Taiwan?
Yan, 1-3 po.
Ha?
1-3 na naman.
Ah, medyo bumaba na naman, oh. Dati 1.5 na, oh. Ah, maraming dumadating. Nag 1.6 na yan, 1.5 ngayon, 1.3. Yan. Eh, itong okra mo. Napakamura, 150. Mura natin. Pati itong ano, eh, wala kang sining ano, panigang.
Ayun po.
Ayan, magkano yung panigang?
Magkano na po yun?
Bakit lahat ng sagot nyo ganyan? Dahil mura, ano?
Mura.
Oh. Ayaw, yung bibili na lang magpe-presya sa isang bundle nga ganyan, no? Napakamura. Pinakamababa niya, mga ano, 100, ganyan.
Mapera lang.
Oh, yun, maging pera lang, 100, isang bundle na ganyan. Murang-mura po, ha, baksak presyo yung ating siling panigang. Ito rin, bumaksak din yung Taiwan natin, okra din. Itong ganitong sibuyas.
Ay, 40 po.
40. Storage ba to?
Dito po, 3.5. Storage po.
Oh, 3.5, yung malaki, 40, 400 per bundle. Isang buriki kasi, 30 kilos. Ay, 10 kilos, ano?
10 kilos po.
Yan. Ulit, ano magkano dito?
350.
350, ito 400. Isang buriki, 10 kilos po yan. Si Madam Rosa, ano bang kilo mo?
Kalbo na.
Ayan. Hindi, anong ilang kilo ka? 45? 50? Kagaang ano?
100.
<laughs> Hindi, siguro nasa 50 lang naman. Ikaw naman eh.
70, ay 80, 80.
Ang laki naman nun. Dito sa kaibigan ko. Ano ba itong nakabundle natin ano to? Kalabasa. Ano ba to? Suprema ba to? Ha? Ah, Gracia. Magkano yung Gracia? Isang bundle lang ganito. 200? Ilang kilo ba yan? Ah, 10 kilo to Gracia. 200, 10 kilo na kalabasa. Eh, yung ano natin, yung, ayan, yung sigarilyas. Ha? Mababa na talaga yung sigarilyas. 100 na, hala na. At siyempre, yung siling panigang natin, bumaba. Oh, magkano yung siling panigang?
5 piso
<laughs> Oh, shit. Pag isang bundle yan, bali 700 lang, napakamura. Yan, oh, 70 pesos, ganun, napakamura. Isang bundle, 70 pesos, ano? Napakamura. Yan po, baksak po yung siling panigang. Dito tayo sa Boss J ko. Malinis yung tinda ni Boss J dito eh. Nasa ayos yung mga paninda niya eh. Oh.
400.
Oh, yun. Di ko pa
40.
sinasagot yung ano, yung sayote. May presyo na agad. Ulitin natin. Boss J, magkano yung ano natin, repolyo?
Repolyo po sa first class natin, 400.
400 per class yun.
Second class, 380.
Yan. May pagpipilian kayo kung first o second class. Sa labanos po nating maputi, 200.
200.
Sa sayote, 400.
Sayote, 400.
Sa patatas.
750.
Sa carrots natin ngayon.
Carrots po natin, 800 sa maliliit.
Sa sir, ano, Jay, yung ano natin, yung celery natin magka isang kilo.
Bibi. 100 per kilo.
100 sa leeks.
Sa leeks, ganun din, 100 per kilo.
Ganun din, yan. Napakasipag mo talaga, Boss Jay. Wala kang katulad. Yun. Salamat. Dito tayo sa kaibigan ko si Mamita Susan. Good morning. Wala yata si Sir.
Morning po. Wala po. Tumugtog.
Ayun, tumugtog. May, sa karaalaman po ng marami, tumutugtog po talaga si Sir. Yan. May banda po sila kung gusto nyo arkilahin. Pwedeng pwede po. Anong gamit niyang instrumento? Yun, saxophone. Pang ano pa yun, yung pangmayaman na gamit. Ano? Madam, ano, Mamita, magkano na po yung ano natin ngayon?
Ngayon po sa Big 37.
Ah, medyo umangat naman siya, no? Umangat siya ng dalawa.
Medium po 36.
O, 33 sa medium, 37 sa big size small.
Dito po sa small 35.
35, yan. Maraming salamat, Madam Susan. Okay. Kamusta mo ako kay Sarah?
Sige po.
Okay. Okay, thank you. Sa saluyot natin. Saluyot kay Konse Ato. Ayan, oh.
Oh, barat to.
Ganda ng saluyot, oh.
Namimili ito barat. Tapos pagka ho nagtinda siya, makapamahal.
Mabait yan, mabait din yung ano, yung kaibigan ko niya, no?
Barat, binabarat ko palagi.
<laughs> Eh, siyempre, pagkalakal ganyan, kailangan marunong ka tumawad eh.
Ito, minimamahal ko siya.
Nasa palengke daw tayo, yan. Baka na bumigay ka. Eh, yung ganito sa saluyot, magkano?
10.
10 yung talbos ng kamote.
10.
Ay, magkano yung kalamansi natin? Yung good na good talaga.
Ay, good na good po ang alisan po nila, Juan. 2K.
2.8, 2.8 daw. Ayan ang alisan ng kalamansi, 2.8. Yan.
Salamat. Eh, wala pa ba tayong pechay na dumating?
Malapit na po, pinakakot ko pa lang.
Magkano ba yung pechay natin ngayon? Asking price.
30 na lang.
30, yung ngayong mustasa.
Ganun din po.
Eh, kung 30, eh, kung kukuha si Consi Ato, magkano mo ibibigay?
15 po, kalahati, siyempre.
Ayan, ayan. 15 kaya Consi Ato, 15. Talaga mapagmalaman na kaibigan pala, oh, 15.
Hindi lang niya minamahal eh.
Ayun. <laughs> Ayan, dito tayo kay ano, kay Tom Cruise. Kay Sir Tom Cruise, magkano na po yung luya natin? May pagbabago ba?
Meron po tayong 1-4, may 1-7, may 1-1.
1, 1, 7, 1, 4, yung pinaka-good, 1, 7, yung pinaka-maaari natin, yung pinaka-mababaw, 1, 1, yan. Eh, medyo bumaba ulit kasi nag 200 ulit, di ba? Hindi, 200 nung isang araw, eh, bumaba naman.
Tumaas po ngayon. Hindi po, medyo umangat na naman.
Ayan, umangat na naman. Baba, taas, baba, taas. Parang ikaw, duyan, usog, ganun-ganun lang. Ayun. Salamat, Sir Tom Cruise. Dito sa Kamatis, sa Kaga. Vizcaya ba yan? Magkano po ngayon malaki natin? Asking price lang.
90.
90 sa ganito. Yan, talagang medyo angat yung kamatis ngayon. Kasi wala tayo dito sa Cabanatuan, ano? Yan. Angat yung kamatis. Angat din yung tindera. Ganda. Ayan pa. Sir Idol, baka may shoutout ka. <laughs> Ganun sana. Salamat. Dito kay Ate Glo, ang ganda ng puso niya. Napahinto ako eh. Ate Glo, magkano yung puso natin ngayon? Isang bundle. 200, bali isang bundle. 20 isang kilo, 10 kilo kasi. Eh, yung ano natin, yung galyang na gabi. 48, yan, medyo angat pa rin yung ano, yung galyang natin. Andito yung idol ko. Oh. Idol, good morning. Ay, idol, ang ginagawa mo? Langgam? Ah, langgam. Idol, ano itong ang mais natin? Yung dilaw? Magkano yung puti ngayon? 30. Eh, yung ano, yung dilaw? Wala. Ayan na. Puti lang, 30. Pipinong bakla natin magkano? 38. Yan. Ayun, nakita ko yung isa sa paborito ko, si Ate Mayan. Ayan, oh. Good morning, man. Ngayon lang kita nakita.
Namatay siya si Ma.
Oh, ngayon sa condolence, ah. Yan. Ngayon, okay na naman. Okay ka na.
Ngayon, mag-uumpisa na tayo.
Okay nga. Matagal ka, ilang linggo ka rin nawala, eh, no?
Opo, isang buwan na
Isang buwan, oo. Buena mano natin. Magkano yung papaya natin ngayon?
Papaya po, ang bigay ko po, 17, 18.
17, 18. Ayan yung maganda niyang dalaga.
Ah, yung maganda.
Ano? Okay. Ano itong mais na ito?
Mais po, 30.
Ano ba to? Puti? Dilaw?
Dilaw po, dilaw.
O, 30 yung mais na Dilaw. Anong kalabasa to?
Ah, ano po yan? Karisma.
Ha? Purisma.
Karisma.
Ah, karisma. May karisma pala, ano? Yeah. May bukod sa Bella, karisma. Ay, marami pala. Magkano yung karisma?
20 lang ba? 20.
Anong kaiba nito sa ibang papaya?
Eh, ang sabi po nila, ito po eh, maputla, pero hindi naman.
Eh, habang tumatagal to, tumitigas yung balat niya.
Oo.
Ayun, ganun?
Mahirap balatan.
Magmatagal.
Mahirap balatan, malutong.
Kaya, kailangan pala pag bata pa, ano, yun.
Habang dumidilaw yung matigas balatan.
Ayan, medyo eksperto si sir sa kalabasa. <laughs> Okay, okay. Salamat.
Okay po.
Okay. Okay, condenser ah.
Okay, kuya.
Tanong din natin tong ano, tong beans ni, ano, ni Tukayo ko, may beans siya, oh. Pati pula, oh. Tanong na rin natin, damay na natin pula. Andi dito na ako eh.
Boss, may pambenta pa tayong palaya?
Magkano yung beans natin ngayon, boss? Asking lang.
Hindi ko po ang asking price ng boss ko eh.
Yung beans, magkano, Tukayo?
85 po.
85, yan. Medyo bumaba naman. Ayun, Taiwan natin.
Yung 140 po.
Taiwan. Ah, bumaba din. Halos bumaba. Dati 1.5 ngayon, 1.4 na.
Oo po.
Salamat, Tokayo. Ang pogi kong Tokayo. Lamang sa akin ng 6 na paligo. Yan, kagaganda ng siling Taiwan nyo. Boss, magkano ganito natin sultan na maliliit? Asking lang. 40, yan. Pero magaganda po siya. Oh, 40 hanggang 30, bali 400, 300 isang bundle. Pero magaganda siya. Oh, yan. Salamat, sir. Yan kay Kuya Imo. Iya, kay Kuya Imo yung labong. Kuya Imo, magkano yung labong natin ngayon? Oh, ang baba na ng labong, oh, 25. Mapuputi pa, oh, kagaganda, oh. Kasi umulan na. Eh, yung ano natin, patolang palikpik. 12. Napakamura naman ng mga gulay ngayon. Ayan, yung saluyot, 10. Napakamura. Kaya mga karatig bayan natin, yung sa mga taga Manila, Bulacan, Pampanga, Balanga, Bataan, Zambales, Cavite, Laguna, Metro Manila, dito na po kayo mamalengke sa aming baksakan. Sinisigurado ko po sariwa yung mga gulay dahil araw-araw po panay ang dating ng mga gulay dito. At isa pa po, napakamura ng aming gulay dito. Yan, dito na po kayo mangalakal ng gulay. Malapit lang po naman sa inyo to. Ito pa po yung isa natin, pogi natin, ano, idol. Yan, yun. Dito, kung naghahanap kayo ng magandang siling sultan, dito lang po yan sa aking idol. Ang maganda, masipag kong idol, si Madam Lenlen. Napakaganda po yan.
Madam Lenlen, magkano yung maganda natin sultan ngayon?
55 po, 60.
Oh, 60, 55, 600 per bundle, 500. Napakamura naman pala. Wala pa po siyang gulay. Medyo kaganda ngayon ng idol ko. Eh, blooming ka ngayon, Len. Blooming ka ngayon. Ay, yabang, blooming ka na. Dito po tayo sa lagi ko pinapakita sa opening ng ating video. Medyo isang linggo ko na pong hindi na-interview. Dito kay Doktora. Isang linggo ko na po siyang hindi na-interview. Good morning, Doktora. Yan. Makiistorbo po ulit ako. Ito po ang isa nating maganda, masipag na doktorang sakadora dito sa ating baksakan. Doktora, magkano na po ngayon ganyan natin ano, sibuyas na puti?
400 po.
Or wala pa rin pagbabago. Ano? Eh, yung pula natin ganyan kalaki.
620.
620, yung talagang big na big.
610. 600.
610. Pag malaki-malaki pala, mas mababa. Ganon. Eh, yung ano natin, super weight natin, ano, bawang. Yan, medyo pa inaantok po yung doktora. May pasyente yata kagabi, ano? 710. Eh, yung ano natin, kanso.
20 po, 620.
620, yan. Eh, yung ano natin, monggong labo.
Tumaas po, 1650.
1650 po, bali 25 per kilo po yan. Yan. Ayan po ang ating doktora ng baksakan, si Madam Sakadora Cheryl. Anong apil Munoz? Yan. Salamat po, doktora. Yan. Ito, may bayabas. Siya lang nagtitinda ng bayabas. Madam, magkano yung bayabas natin ngayon? Ha? Oh, 100 pa rin. Siya lang po nagtitinda ng bayabas dito sa baksakan. Pag maghanap kayo ng bayabas, sabihin niyo lang po sa akin at sasabihin ko na saan yung peso niya. Ayan lang po, pag entrance, nasa gitna lang po siya. Dito, alamin uli natin yung presyo ng mais. Ayan yung magjowa ang ano. Huling-huli ka ngayon. Yung isang araw, nagpapa-shoutout ka. Iba yung pangalan sinabi mo. Ah. Din pala, di ba mais natin yung puti? Magkano yung puti?
30 po.
30. Ikaw ba, sigurado ka ba ang good boy yan?
Eh, siguro po.
Yeah. Eh, may siya shoutout nung nakaraan eh. Iba eh. Iba yung pangalan eh.
Buwanan ako.
Sabi niya, kaano lang daw niya, kaibigan lang daw. Ayan. Ay siya. Good morning, Atine. Atine, magkano yung murado natin ngayon?
Magkano bigay sa'yo?
50. Itong ating sibuyas.
38.
Ay, yung sitaw.
Eri po, 75.
Ano ang sitaw yan?
Mariposa.
Oh, mariposa talaga, mura. Mariposa maiksi 70. Bali, isang bundle, 700. Oh, yung isang big case, 70. Ano, yan. Salamat, Atine. Eh, yung upo natin, balag ba yun?
Mag 15, mura.
15 po, 12.
12, mura, ano.
Maliliit eh.
Ayun, mariposa din yun.
Ay, hindi po, green.
Green, negro, magkano yun?
100.
Sandaan, yeah. Mas mamura yung mariposa, mas mahal tong negro eh. Ayan na, sandaan, bali ito.
Pero yung mas mahaba po dyan, 130.
Yan. Oh, 130 yung mas mahaba. Bali, isang bundle, 1,000. No? Isang ganito, sandaan. 10 yan, bali, sandaan. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1,000. Yan, salamat. Particular na kilo, ilang isang bigkis na ganyan, ilan?
Ang pag maganda ang karga, ano po, 2 kilo.
Pag maganda yung karga, 2 kilo.
Po, eh yan po, kwan lang. Wala pang 15 kilo.
Ayan, okay. Salamat.
Mahina.
Salamat, Atine. Ayan po, time check, 10:45. Oh. Tingnan niyo naman yung mga gulay tumana na nanggagaling sa 32 na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Particular na po, kasama siyempre yung ating lungsod ng Cabanatuan. Sa ating Cabanatuan naman po, we have 89 barangay. Mga Cabanatueños po, masisipag magtanim yan, kaya proud to be Cabanatueño. Yan. Napakaraming gulay. Buhay na buhay na po tayo yan. Sir, kasipag. Kahit saan ako dumakong daanan, puro gulay yung nakikita natin, dumadating. Marami din pong mga taga-Divisoria na nagpupunta dito eh, na namamalengke ng ating kalakal. Kanina po kay paring Alan, Sophia yun natin, na-update natin. Ngayon, kung ano naman isang to, Pia naman. Pia ba yan? Pia? Yan. Ate baby, magkano Pia natin? O, 20. Talagang mas mura itong Pia. Siyempre, yung mga sitaw ni Ate Baby, ayun, ang dami. Tanong natin yung Bulacan White kasi si Ate Baby pinakamagandang Bulacan White na sitaw dito eh. Sandali lang. Ayan po. Ano na, baby sweet. Yeah. <laughs> Magkano yung Bulacan White natin ngayon?
1.6 na tuloy yung
Oh, 1.6 na tuloy. Yan. Dito po, sa nagtatanong naman eh, may mani dito. Kaya lang medyo hindi kaganda eh. Madam, magkano kilo ng mani natin ngayon? O, 80. Medyo umangat po yung ano natin, mani. 80. Ayun po, ang dami nakasako. Napakarami pong gulay dito. Kaya pag dito po yung mamalengke, marami po kayong pagpipilian. At talagang fresh na fresh. Ang daming sitaw ni Ate Baby. Yan dito, may nakita akong pechay, ano. Kanina, ano lang eh, mustasa. Aral yung pechay, magkano? Kanina, mustasa lang eh. Magkano asking? 40. Yan.
Ayan o, kalamansi. May darating pa mamaya. Madam Ibia, magkano yung kalamansi natin? Good na good.
1.9 po yung magandang klase.
Maganda kay 1.9.
1.9, 1.9.
Masaya si Madam Ibiang. Blooming na blooming si Madam Ibiang natin. Ayan, ganito ang talong mo. Ano ba ang talong to?
Alex na po.
Magkano yung Calixto? Asking lang.
30 po asking ko kasi alanganin size eh.
Okay, okay, salamat.
Medium size lang.
Yan. Alos natanong na po natin ang lahat ng gulay. Kaya sa panonood niyo po, kung nalimutan niyo pong isubscribe, i-follow ang ating FB page, i-subscribe ang ating YouTube, sana po isubscribe na rin po natin. Saka sana po bigyan niyo ng isang magandang like, suporta po sa ating video. Muli po mga kaibigan, ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Dito po yan sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Malapit po sa tahanan ni Kapitana, ang masipag na kapitana po dito, si Myra Lopez. Yan po. See you po again tomorrow sa susunod nating update. Ingat po tayo pag tayo mangangalakal dito. God bless us all po. Bye-bye!